E D B Falcon ng one eighty i. So may, may problem kasi dito eh. So yung sa karamihan na problema ng ano ng uh, E D B ng one eighty, itong itong banda dito niya maalog. So
Nararamdaman mo rin bang matagtag ang gulong mo kahit na ito'y bagong labas sa kasa, maalog sa harapan na tila may marinig kang kumakalog? Baka malubog ang front brake caliper mo o ang preno sa harapan ng gulong mo tulad nito.
Pero ito, ito po. Yan po, napakaluwang. Yan o. Tumatama. Hmm.
tinatanggal niya muna para kaka no, lalagyan natin ng ano. Teka lang sir ha, ah, titingnan muna natin. Dito yung banda yung umaalog niya kung napapansin niyan. Ito, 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 ito. Uh, i-ano natin. Yan no. Hawang siya no, maalog nun. So ngayon ang gagawin natin dyan, lagyan natin ng solusyon. Ito ang solusyon niyan. So kung meron kayong ah, ganito. Yan. Ah, two hundred twenty-five P C O-ring assortment. So ma marami mga sizes dyan pagpipilian para yan sa ano, sa dito sa ano natin, para hindi siya tawag yan
Oh my God!
lumuwag, no? Kasi maluwag kasi siya eh. So try natin na lagyan. So ito yung size niya, no? Ito yung size banda niya. Ito. Ito sa gitna, itong uh, seven by two.
Isang Falcon user at owner ang bumisita sa malayo ang tanggapan ng aming lugar upang idulog ang problema niya sa kanyang preno sa harapan o front brake caliper. Ganito din ba ang problema dyan sa A D B mo? Well, ang videong ito ay magbibigay ng kaunting kaalaman hinggil sa ganitong problema at naway makatulong sa iyo. Paalala sa mga A D B user and owner dyan, hindi ako mekaniko o eksperto na nag-aayos ng mga motor. Ang kaya ko lang ayusin ay ang magsaing ng kanin na hindi maging hilaw lata, luto, basa.
What? Aray ko!
Nagbabahagi lamang ako ng ayon sa aking naranasan at solusyon sa kinakaharap mong problema sa motor na ito. Nasa sa iyo na yan kung ibig mong ayusin sa sarili mong kapamamaraanan na hindi ka magagastusan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ang una kong ginawa ay pinatanggal ko muna sa disc brake rotor ang front brake caliper sa harapan upang makita nyo kung paano ang solusyon na gagawin dito. Makikita nyo ang malaking bakante sa kabuuang bilog na gitna sa siyang naging sanhi ng pagkaalog at panginginig na mararamdaman tuwing umiikot ang gulong sa pagmamaneho.
Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Kung kaya't pinalagyan ko ng O-ring assortment na may sukat na pito dinobe dalawa sa unang lagay at tatlong pirasong anim dinobe dalawa punto lima sukat na O-ring upang mapigilan ang madalas na panginginig at pagkaalog nito. At dahil dyan, masusubukan ng may-ari kung makakatulong ba ito sa problema ng motor niya.
Bye kasi sir.
Ayos, sir.
Sir, kumusta man ang ano, yung Falcon niya?
Ayos, sir.
Buksan natin.
Astig. Wala na.
Ha?
Wala na talaga.
So, kumusta yung ano? Kumusta yung vibration niya? Nag-vibrate ba ba?
Wala na, sir.
Wala na.
Kunti na.
Another one.
Ano, hindi na rin sir yung, yung maingay. Wala na.
Oh, po.
Ayos na.
Oh, so so wala na yung tagtag niya.
Tap. Wala na.
So ngayon manubela na lang yung pagiging wiggle niya, no?
Manibela na lang, sir.
So ngayon yun, kung yun ang
At dahil dyan, kung hindi nakatulong sa iyo ang bidyong ito, huwag mo nang itong subaybayan nang sa gayon ay hindi ka magkakasakit ng bursitis at penalty sa motor mo.
Aray ko!